Nagdesisyon ng iba't ibang partido ng Kamara na ilipat na lang ang confidential at intelligence funds sa mga ahensya na may mandato ng seguridad ng bansa. Pero hindi rin ligtas sa mata ng isang mababatas ang paggasta ng Office of the Vice President na 125 million confidential funds sa loob ng 11 days. May report si Karen Villanda. Sa pagsalang ng Office of the Vice President para sa 2.385 billion pesos na panukalang pondo dito sa taong 2024, dinepensahan ni Davao de Oro First District Representative Maria Carmen Zamora na nagsilbing principal sponsor ng OVP ang mga katanungan ukol sa confidential fund ng ahensya. Ipinaliwanag niya na kabilang sa mga programa na paggagamitan ng 500 million pesos confidential funds ay Medical and Burial Assistance Program, Food Assistance, Magnegosyo Kadaya, Pagbabago campaign, libreng sakay at iba pang programa ng OVP na masisigurong na ipatutupad ng maayos ang layuning mabawasan ang may sa bansa at makamtan ang kapayapaan sa Pilipinas. The proposal for confidential fund is not for the implementation of libreng sakay but for its monitoring and surveillance because the OVP aims to bring its programs to other areas with a vision to target poverty reduction, threats to peace and order. And therefore, again, it's not directly used for the implementation of Libreng Sakai, but it is used for assessment surveillance of the implementation of the program. Ide labas ang desisyon ng iba't ibang partido sa Kamara na ililipat ang Confidential at Intelligence Fund ng mga ahensya ng gobyerno na walang mandato sa seguridad ng bansa at ibigay ito sa National Intelligence Coordinating Agency o NICA na siyang intelligence collector ng bansa. National Security Council na nagsisilbing advisory body ukol sa plano at polisiya sa seguridad ng Pilipinas kabilang din sa madadagdagan ng pondo mula sa Confidential at Intelligence Fund ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Kasunod dito ng mga banta sa West Philippine Sea, lalo na ang paglalagay ng floating barrier ng China Coast Guard sa Baho de Masinloc. Hindi naman tiyak kung aling mga ahensya ng gobyerno ang kabilang sa mababawasan o tuluyang mawawalan na ng confidential fund. Muli rin inusisa ang paggamit ng OVP sa confidential fund doong 2022. In-spend ng Office of the, Press, Office of the Vice President ang 125 million pesos na confidential fund in 11 days. Do you confirm that, uh, Madam uh, Sponsor? Ayon kay Zamora, December 13, nailabas ang Special Allotment Release Order kung saan rin nagumpisa ang implementasyon nito o sa loob ng labing siyam na araw. Pero ang aktual na utilization ay nagsimula noong December 20. Naging mabilis rin ang paggasta nito dahil Agosto pa lamang noong nakaraang taon ay nakalatag na ang mga plano rito. Tumagal rin ng higit isa't kalahating oras ang budget deliberation ng OVP. Matapos itong materminate, sumunod ding sumalang sa budget deliberation ng Department of Education para sa higit 700 bilyong pisong panukalang pondo sa susunod na taon. Hindi rin nakaligtas ang DepEd sa usapin ng confidential funds. Sa education community, nandyan ang SUCs, nandyan din ang CHED. Mr. Speaker, sila nga hindi nagre-request ng confidential Fund. What makes DepEd special para bigyan siya ng confidential fund? Depensa ng DepEd, ginagamit ito para maipatupad ang kanilang programa sa ligtas sa kapaligirana. Education and national security are inevitably intertwined. Today, our schools are confronted by several threats on recruitment to terrorist and violent extremist groups. Drug trade, sexual abuse, child pornography, as well as organized criminal activities and scams against our learners, teachers and teaching personnel. Confidential funds are necessary in gathering intelligence for the formulation and implementation of target programs. Natanong rin ang programa ng DepEd para mapagbuti pa ang performance assessment ng bansa sa International Students Assessment kung saan nalaglag sa ikapitumput siyam ang ranking na bansa noong 2018. Ayon sa DepEd, malaking tulong ang matatag curriculum upang mapagbuti ito na nailunsad na nitong Agosto. Karen Villanda para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.